Letter O.
Opo. Ayan guys, mamimigay sila ng Taguig.
81? Number 81 din.
81
Sige sir, ma'am, pakipasok na po yung goods and then yung
Oh, sige po, thank you po. Hi guys, good morning po. Ayan po. Namahagi po ang Barangay Ususan ng relief goods. Ayan po. Kahit ho hindi po kami botante, talaga pong kinatok po kami ngayong gabi. Ngayong umaga na po pala kami po'y kinatok. Nasa iskinita po yung bahay po namin, kinatok po kami para po ipaabot ang kanyang biyaya ng Barangay Ususan. Maraming salamat po, Mayor Cayetano, at sa iyong mga nasasakupan. Na-appreciate ko po, na-appreciate po naming lahat dito po sa aming mga kapitbahay na nangungupahan. Kahit po iskinita po yung mga bahay ho namin, talagang ho kinatok nyo po ang aming mga pintuan para po ipamigay nyo ang biyayang ito. O ayan, mayroon 5 kilong bigas, 3 in 1, apat na dilata, tsaka noodles at isang pack na Skyflakes at saka tubig. O ayan, maraming salamat po Barangay Ususan. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo, Mayor Lino Cayetano, kahit hindi ho kami botante, ay talaga pong nakita ho namin. Hindi lang ho ako, lahat po ng mga tao dito ay pinaramdam mo ang malasakit mo sa mga tao. Talagang ho hindi kayo namili at hindi tulad po ng iba. <laughs> Nilalampasan lang ho kami. Nilalampasan lang ho kami ng relief goods. Hindi tulad po ng Barangay Ususan ho. Talaga ho, kahit hindi ho botante ay pinapamahagi po nila. Maraming salamat po, Mayor Cayetano, at sa Barangay Ususan sa mga biyayang ibinigay mo sa amin. Ayan po, bukas, ipamamahagi ko rin po ito sa aking kumare na may anak siyang special child, apat yung anak niya at isa siyang balo. Ipapamigay ko lang rin po yan, Mayor, pamamigay ko lang po yan sa aking kumare. Dahil po tayo po nakakaluwag, tayo naman po ang mamimigay sa taong hindi nakakaluwag. Maliit man pong bagay, dapat pong i-share kahit hindi tayo, kahit walang negosyo, kung may malasakit tayo sa kapwa natin, i-share natin yung mga bagay na kahit papaano ipamahagi man lang natin. Hindi po to pasikat, kundi po tumulong na lang po tayo sa mga taong nangangailangan. Maraming salamat po, Barangay Ususan at Mayor Lino Cayetano at ang iyong pamilya at ang iyong nasasakupan. More power po kayo. At maraming salamat po. Hindi ko na po pa hahaba.